Saan ka pupunta? Pati, ba't mo kami iiwan?
Alam mo, sawang-sawa na ako sa pamilya natin. Hindi ko na nagagawa lahat ng mga gusto kong gawin. Diyos ko naman, buong buhay ko, nag-alaga na lang ako ng bata dito.
Yun na nga eh. Tinitingnan mo na lang yung mga anak natin. Wala ka namang ginagawa rito sa bahay. Pag uwi ko, ako na nga halos din gumagawa, di ba? Ako na nagtatrabaho. Ako nagpe-prepare ng mga pagkain natin. Ang ginagawa mo na lang, tingnan yung mga bata. Saan ka nahihirapan doon?
Gusto ko maging malaya. Gusto ko gawin lahat ng bagay na gusto ko na wala akong ibang iniintindi, kundi sarili ko lang. Naiintindihan mo ba yon?
Paano nahihirapan? Kaya trabaho mo na lang itingnan yung mga anak natin. Asikasuhin.
Yun na nga eh. Sawang-sawa na ako. Ayoko na maging battered wife.
Battered wife? Paano? Sige nga, paliwanag mo sa akin.
Paano? Malamang. Lagi ako nandito sa bahay. Lagi ako nag-aalaga ng mga anak mo. O, di ba? Hindi ba ba sapat yun? Pwede ba ngayon sarili ko muna? Ako muna. Baka pwede yun.
Pwede naman gawin yun. Pag nasa eskwelahan yung mga bata, pwede kang lumabas. Pwede kang maglambyerda. Asan yung sinasabi mong nahihirapan ka?
Hindi. Kahit ano pang sabihin mo, buo na yung desisyon ko. Sa'yo na yung tatlo mong anak. Para ngayon, magawa ko yung mga bagay na gusto ko na hindi ko kayo kailangan intindihin. Peste.
Happy birthday, Pa!
Thank you mga anak ha. Pati pasensya na, napagod si Papa sa trabaho. Eh. Nag-O T kasi kami. Kita mo, ang suit ko. Galing ako sa construction pa eh. Nag-check ako ng site.
Ako, okay lang yun pa. Tsaka, huwag ka masyado magpapagod ha. Baka mamaya magkasakit ka na niyan. Kaya naman namin yung sarili namin. Malalaki na kami. Tsaka, Pa, maraming salamat ha sa pag-aalaga mo sa amin.
Okay lang yan.
Thank you din pa kasi ikaw yung tumayong nanay at tatay namin nung iniwan tayo ni Mama.
Thank you rin pa and happy birthday. Kasi pinagkakasya mo yung oras mo sa amin kahit na busy ka.
Okay lang yan mga anak. Basta tatandaan nyo ha. Hanggat kaya ni Papa, ibibigay ko sa inyo lahat ng gusto nyo.
Nga pala pa, pasensya na sa cake ah.
Bawas na po kasi.
Bawas na po kasi.
Ano ba kayo? Okay lang yan. Ayan nyo, magpe-prepare pa ako ng iba nating kakainin. Magluluto tayo. Tulungan nyo ako ha.
Mm, pa, inom ka muna ng tubig.
Sige pa.
Ay, sige lang. Papark ko muna itong aking kotse.
Bababangga ka pa.
Anong ginagawa mo dito? Pagkatapos mo kaming iwan, babalik ka dito na parang walang nangyari? Hinayaan mo si Papa mag-isa gumawa ng mga responsibilidad niya na dapat kasama ka.
Eh, mga anak, patawarin niyo ako kasi nung mga panahon na yun, magulong-magulo talaga yung isip ko. Tsaka, andito naman ako, ako naman nagpalaki sa inyo ah. Hindi ba pwedeng nagpahinga lang ako?
Ba't mo kami iniwan? Dahil ano, napapagod ka na mag-alaga sa amin? Manaman! Di kami mga pusa na para iwan mo na lang sa daan. Mga anak mo kami, oh!
Alam ko, kaya nga ako nandito eh. Kaya nga ako bumalik para makabawi ako sa inyo.
Paano mo nagawa sa amin yun? Sa amin na sarili mong mga anak. Tas ngayon, babalik ka? Na parang wala lang nangyari? Ano sa tingin mo, papatawarin ka namin? Pagkatapos mo kaming iwan?
Patawarin niyo na ako. Nanay niyo pa rin naman ako eh. Di ba? Ako nagpalaki sa inyo. Anak,
Teka, narinig mo naman siguro yung mga bata. Pati hindi mo na kailangan magpaliwanag. Sa ginawa mo sa amin, pinili mo yung pagiging malaya mo kaysa sa amin. Wala ka nang dapat ipaliwanag pa. Siguro, mas okay nang umalis ka na lang.
Is it about control? Losing the grip, you get old. Turn to the sea. I don't know how, but you found me. Never too late to get up. Maybe it's not as hard as you think. Some things you cannot change. You feel it, but out of range. Your mind is at war, trying to find the answer. You look from every angle. This time I promise you it.